Hello mga brad, balagbagan naman dito, sinulot kami ng tore. Pang patay ka ngayon. <laughs> Double kill pa sana. <laughs> Andito naman, papatay na pa siya. <laughs> Ganyan naman maglayla mga par. Dito patay ka na. <laughs> Ang sakit ng Layla ko eh. May support nga eh. Dito patay na. <laughs> Ah, dito pero patay na ako dito mga par. <laughs> Bisaya lang malakas. <laughs> Ah, pagkabubo ng kora to. <laughs> Ay, putik patay. <laughs> Dito sinulod ako, patay ko dito. <laughs> Dito patay na ako, nakabawi na ako. <laughs> One hit. <laughs> Uy, dito binakbaka namin par. Ang sakit naman, nakapliker naman ako. <laughs> Yan naman, sabi sinasabi ko, matay na sila lahat yan. Oh, ganyan lang naman. <laughs> Ganyan naman ako maglayla, Bisaya lang malakas, patay ka na, one hit bay. Grabe na to ha. Oh, one hit na to. Dito ako natutuwa ako. <laughs> Natutuwa ako, ang laki sa ng bungas-ngas ko. <laughs> Bisaya lang malakas naman ha. Oh, dito nagpikiran pa. Patay ka na sa akin pa. Goodbye, paiyak naman. <laughs> Goodbye, goodbye in na to mga par. Goodbye, nawanit na sila mga par. Ang sakit naman ako. Dito naman ang lala. <laughs> Goodbye, na wipe out na mga bubo. Goodbye. <laughs> Goodbye, ang sakit ako. Patay kang Franco ka, ano ka, bubo ka. Ah.